Hello everyone! Dito sa video na to, maipakita ko po sa inyo ang aking paglalaba na kusot kamay. Naglalaba po ako, tamang-tama nagpakita na po si Haring Araw. Pa, mga ilang araw po kasi na panay ulan. Wala talagang araw talaga. Ako kasi, hindi po kasi ako nagda-dryer kaya naghihintay lang po ako ng araw. Yun lang po talaga ang mahirap pag wala kang dryer kasi pag tag-ulan hindi ka po makakatuyo. Iniipon ko po muna mga labahin ko, tsaka kung kailan maaraw, tsaka po ako naglalaba. Dito, mga uniforme po ito ni husband, sa mister ko, at tsaka panganay ko, at tsaka kay bunso. Kusot kamay ko lang po iyan dahil hindi ko po yan winawashing kasi naranasan ko pong nagwashing, nangatanggal po yung mga butones. Tsaka nasira po, madali pong magsira yung mga uniform. So dito po, kinakamay ko po talaga, parang mula noon, kinakamay ko na talaga, parang hindi po masayang ang aking mga ano, yung hindi po masira ang kanilang mga uniforme at saka ka, hindi po magiging luma agad ang kanilang, katulad nito kulay blue. Pag lagi po itong binibilad, tsaka lagi mo pong winawashing, parang ano, madali po siyang mag, ano ang kulay, mag-fade ang, mag-fade ang kulay. So, kaya kinakamay ko po. Noon pa man talaga, talagang kamay naman po ang gamit namin noon. At okay naman po ang aming mga nilabat, mabango pa at malinis. At hindi po, paglaba kasing ganito, hindi ko po gaanong pinipigaan kasi parang hindi, hindi po gaanong makusot ang ating mga nilabhan. At saka hindi po mahirap na paplantsahin. Hindi magastos lalo sa kuryente kasi pinapagpagpagpag ko lang po yan pagsampay. So ayan po, panoorin nyo na lang po ang buo kong video. Kasi talaga namang noon ko po talaga kung nakarelate dito. Noon naman talaga wala namang mga washing. So kailangan talagang magkusot kamay. At saka maputi pa nga ang mga nilalabhan kasi makukusot mo isa-isa talaga yung mga kasulok-sulukan ng damit, katulad sa mga kwelyo, kilikili, mga ganyan, sa may buktunan, sa mga gilid-gilid. Hindi tulad sa washing na paikot-ikot na lang yan. Ito po talaga ngayon kasi high-tech na, pero ipakita ko lang sa inyo na okay naman po yung kusot kamay na nilaban at hindi pa gaanong makusot kasi maipagpag mo pa at hindi mo gaanong makontrol mo yung pagpiga. So yan lang po.